Mga kalapatids, papasok na si Earl dyan, tabaching-ching. Ayan. Tingnan nyo naman yung damit niya. Turn around. Yay! Oh, kamalapitan. Mamaya naman po. Ayan po mga idol, hatid natin sila. Ayun lang yung school nila. Oh, papatid pa si Earl dyan. OA.
Uy, yung ano, tumbler! Di lang, konti lang siya maluwag sa akin, kaya dapat makikit sa harap, sa likod, konti lang. Sige, akin din sa likod.
Pasok na. Ang dalawa.
Nandiyan pa rin sila. Ano ba pala po? Yung parang ano? Habang buhay kami magkaklase. Ayaw mo. Nung kinder pa nga, nakipagpilong hiwalay kami nila Carly at Yumi. Nung kasama ko lang si Yumi, Lexan, kinder. Oo, akala mo habang buhay mo na sila klase. Pero sana all, naka-reach ka na ng section 1. Ako, sige. Alam mo si Kenny siya, diba? Puro 18 na, diba? Puro 18. Wow, ang dami. Wow!
First day po nila ng pasukan mga idol. Ayan.
Tinatawag na sa
Dami na. Uwi na tayo. Ayun po si Ma'am Julie mga idol. Ayun sa taas. Uwi na tayo. Ayun po si Ma'am Julie. Yun.
Ba't ka nagpapaikot?
Be!
Punta ko sa
Pagod na pagod na ako.
<laughs> Para sa inyo.
Uwi na tayo mga idol.
<laughs> Mga iskinita dito sa ang kabila po na yan ay maraming puno. Eternal garden. Hanggang dito na lang po, mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. God bless.